That's the magic.
Ngayon po masasaksihan natin ang dalawang tao kung naghahanap buhay po tuwing gabi. Ate, ate, anong oras? <laughs> Anong oras po kayo aakyat ng bundok?
Mga 9 po. Yung mga tanungan ni Kara David, sabi mo, ano pa pangarap mo sa buhay?
<laughs>
Gusto ko po maging teacher. Ba't mo tinutulungan tatay mo?
Sige, sige.
Sino si lalaki ba yung babae?
Babae.
Baba, kara nga eh.
<laughs>
<laughs>
Te, te. <laughs> Joke lang.
O yan na, di na malalaglag, David. Oh.
Ngayong gabi po, masasaksihan natin ang isang
Inaano lang.
Higpitan mo.
pamilya na naghahanda po para sa kanilang pag-akyat sa bundok.
Ikutin mo, ganyan mo.
Si ate po ay nagngangalang Linlin. Ate Lin, ano po pangarap mo sa buhay?
Ate mo yun ah. Gusto ko po maging teacher.
Bakit po? Ano po bang gusto nyo gawin?
Kasi gusto ko po pag-aralin yung mga kapatid ko.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Ay, magaling, hindi umabot.
12 po. Sipag kasi po ni Papa eh.
Tay, ano pong pangarap niyo sa pamilya niyo?
Ay, sumagot, naiyak ka na daw. Kunyari naiyak ka. Hindi mo kami pag-aral.
<laughs> Scripted, scripted.
<laughs> Emotional po ang kanilang ama ngayon.
Tingin na. Ikli.
Tay.
Naka-record ba?
Oh!
Gago ka dyan.
Lastog ka, panira ka eh.
Eh, Paltoy, may script na nga kami.
Pero muna ka. Higpitan mo.
Ano po ba ang pangarap niyo sa inyong mga kapatid?
Gusto ko din po sila maging teacher.
Teacher lang alam.
Bakit gusto niyo pa maging teacher? Ano pa po bang iba?
Basta ayaw po kasi ako pag-aralin ni Papa. Kasi po nagbubundok lang po siya.
Ayaw mo pa maging pharmacist?
Ano po bang trabaho ng papa niyo?
Ganito lang po, tumutulong lang po ako sa kanya.
Ilang taon niyo na po ginagawa yan?
Kanina lang.
<laughs>
Ayaw na bumaon.
Mga alas 5.
Ayaw na bumaon.
Bakit po kayo alas 5 na nagsisimula? Ayaw niyo po ba ng umaga umakyat ng bundok?
Kasi po mga ganitong oras po nagsisilabas yung mga ano ba yung umiilaw?
Alitap-tap.
Alitap-tap. Kasi po,
Alitaptap po ba ang pinagkakabuhayan niyo?
opo, mahal po kasi isang ano nun, isang bote. <laughs> Oh, bakit binibenta niya?
<laughs> Bakit hindi na lang po kayo nagbakal bote?
Mabigat po.
Tama na. Ang dami na. Paano mo mag-aaral mga anak mo tamad?
Paano niyo po mapag-aaral yung mga anak niyo kung tamad po?
Tamad.
Tamad din sila eh. <laughs> Sabi alas 5.
Alaga.
Sa kasalukuyan po, nauubusan na po kayo ng oras.
Eh, kala mo ito oras ng tulog.
Makakaakyat pa po kayo ng bundok?
Opo. Mag-aaral pa po si Papa mamaya.
Tignan mo.
<laughs>
Pangarap niya rin maging teacher.
Ano pong gagawin niyo kapag teacher na kayong lahat? <laughs>
Mga apo ko, pagtiteacherin din.
<laughs> Ang init! Walang hangin.
Katoy, ganyan ako to mahigpit.
Kaya po ba ano, bakit po umitim pa rin kayo kahit gabi na kayo <laughs> umakyat ng bundok?
Oh.
Bastos ka! Record pa rin ba yan? Tagal mo mag-record.